Ang sinumang magtatangkang umatake o puminsala sa Estado ng Israel at sa mga mamamayan nito ay makakatanggap ng pinakamasasaklap na pagganti na di nila nanaising mangyari sa kanila. Ang mga salitang iyan ang nauna ng banta ng bansang Israel sa kanilang mga kaaway sa pangunguna ng kanilang sandatahang lakas at ni Prime Minister Benjamin Netanyahu. Bagamat sa kabila ng mga makabago at solidong pandepensa na tinataglay ay nangangamba pa rin ang mga mamamayan ng Israel sa maaring maidulot ng kanilang ginagawang pagka-agresibo sa pag-atake sa maraming kalaban ng sabay-sabay. Ang kanilang ipinapamalas na pambihirang lakas pagdating sa kakayahang makipagdigma at durugin ang mga kalaban ng Estado ay parte lamang ng kanilang karapatang depensahan ang kanilang sarili laban sa lahat ng banta.